So good day sa inyo lahat mga kapartner. So for this video, panibagong informative tips na naman para sa mga aspiring applicant natin at syempre sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. So today, yes, kung nakikita niyo sa aking thumbnail is regarding sa sketch map yung ating topic. Okay. So marami dito sa mga aspiring applicant natin na bago pa lang, no? Bago pa lang na aplikante na hindi pa nakakaalam na meron pong sketch map sa inyong proseso sa pag-a-apply. Okay. So yan po ang pag-uusapan natin ngayon dahil para syempre sa mga newly, no, newly applicant natin ay mabigyan sila o ma-advance info sila regarding dito sa proseso na ito. Okay, so wag natin patagalin, ipapasok muna natin yung ating intro. So intro, pasok, let's go! So again, good day sa lahat mga kapartner. So ngayong araw ay magbibigay na naman ako ng panibagong informative video and tips para sa mga aspiring applicant natin. At syempre sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. Okay. So dito sa BJMP, no, hindi lang ito sa BJMP, meron dito sa BFP and PNP. So ang pag-uusapan natin ay regarding ito sa sketch map. Okay mga kapartner, so unang tanong, okay. Sa sketch map, ito ang tanong po is pwede po ba ang Google Map na lang or mandatory po ang drawing sketch map? Okay. So sa bureau is mandatory po tayong mag-drawing. Mag-drawing po. Okay. So pinapayagan naman po ng ating bureau na maglakip po tayo ng Google Map. Okay, ng sketch map, Google Map. Ang pagkakaiba po kasi kaya tayo pinag-sketch map, no? Sa Google Map po kasi, meron tayong mga kapartners na aplikante na nakatira sa looban. Ano po yung mga looban na yun? For example, sa Quezon City. Okay? Sa Quezon City, marami po dyan na looban o medyo squatter area. Okay? Pag sinearch mo sa Google, for example, dito sa Payatas, no? Ang ituturo lang ni Google is, I think, mga highway na malapit doon sa tinitirhan mo. Pero yung looban, no, hindi niya po talaga totally na ituturo kung doon kayo nakatira. Hindi, for example, sa mga subdivision, okay, na tulad sa amin dito na
Wow naman! Wow!
once na Sinearch mo sa Google ay makikita agad sa Google yung tirahan o yung street.
Paano masabi?
Ayan. Ayan po. Kaya ni-required ni Bureau, okay, na mag-drawing ng sketch map. Okay. Ano naman po ang pinagkaiba ng Google Maps sa drawing? So, sa drawing po kasi, for example, yun nga kanina sa looban, no? Palooban kayo. Ang nakikita ni Google is 7-Eleven lang sa labasan ninyo, from the highway. Sa looban is hindi niya na po nakikita. Doon na po kayo magdetalyado ng drawing papunta sa inyong bahay. Ayan po. For example, si Google Map nakita niya lang doon is hanggang 7-Eleven lang. So, si drawing, no, may detalyado ninyo na papasok, okay? Madrawing ninyo papasok sa inyo, or maglagay kayo ng, for example, water station. After water station po, magdrawing kayo ng pakanan o pakaliwa hanggang sa matuntun o matumbok ng drawing ninyo yung bahay ninyo o tinitirahan ninyo. Okay, para yung personnel na papasyal sa inyong lugar ay hindi malito at hindi siya maliligaw doon sa lugar ninyo. Ayan po. So kung ang tanong ninyo, sir, pwede po bang dalawa ang i-attach ko? Okay. Pwede po bang Google Map and drawing use? Yun, very effective po yan. Okay? So may kung ang tanong ninyo, sir, paano naman po kung visible naman po yung Google Map doon sa tirahan namin? Pag sinearch mo naman, sir, is po pwede pong nakikita siya sa Google Map. So sinabi ko nga kanina is authorized po kayo o mandatory po kayo gumawa o mag-drawing ng sketch map. Okay? Mas maganda yun, for example, nakikita yung inyong tirahan o ang inyong bahay sa Google Map. Okay? So sketch map ninyo, mas madali na lang siya. Okay? At isama rin nyo na lang yung drawing from NCRO, okay? From regional office or sa kahit saan kayong regional office nagpasa ng folder ninyo o nag-a-apply, papunta sa inyo. So, isasama rin na lang ninyo, idetalyado nyo na lang yung inyong sketch drawing pagdating sa inyong lugar. For example, lagyan nyo ng landmark kung saan from National Highway, landmark, and then after landmark, maglagay ulit kayo ng palatandaan o landmark ulit na visible at madaling ipagtanong sa tao. Okay, pagdating doon, kung gaano na lang siya kalapit, lagyan nyo ng kilometer or 5 meters o 100 meters para mas mabilis. Okay? And then, kung yung isa pa nga pala, hindi nyo palayaw ninyo, lagyan nyo na rin doon sa sketch map. For example, palayaw ninyo is Chupa Chups. Yan, lagyan nyo. Chupa Chups, lagyan nyo doon. Okay? Palayaw, Chupa Chups doon sa tirahan. Para pag ipagtanong kayo doon, kung doon kayo nakatira is makikilala kayo. Ayan. Okay? So, naintindihan nyo po ba? Okay? So, kung ang tanong is required po ba na Google Map lang ipapasa? Ang sagot ko po dyan ay Hindi po. Kailangan may kalakip pa rin pong drawing. Okay? Follow the instruction first. Ayan po. Diyan po nasusukat yung isang aplikante. Okay? Follow the instruction first. Kung ano po instruction, ang yung susundin natin. Okay? Kung gusto nyo lagyan ng Google Map, mas better pa rin. Okay? Para may dalawang comparison. Pero kung sasabihin yung Google Map lang po ang i-attach ninyo doon, ipapatawag po ulit kayo at ipapadrawing. Okay? Follow the instruction first before anything else. Ha? Okay. So, ayun. Bali dalawa po yung attach ninyo, ha? Okay? So, by the way, itong katanungan na to, baka may itatanong pa. Okay? So, for example, ang tanong, sir, ako po ay nangungupahan. For example lang, dito ako nag-apply sa NCR. Pero ako po ay taga Region 8. So, paano po yung aking sketch map? Okay? So, i-sketch map ko po ba from NCR into Region 8? Okay? NCR? So, ang tanong ko ba dyan is no. Okay? Ang i-sketch map na lang po ninyo is kung saan po kayo nangungupahan ngayon or kung nasaan kayo nakatira presently. Doon nyo na lang po i-drawing. Doon kayo mag-sketch map o doon kayo mag-Google map. Okay? For example, galing ka po ng Region 8 at ikaw po ay nangungupahan sa Parañaque. Okay? So, sa Parañaque, doon ka po mag-start ng from NCR, dito ka sa NCR mag-start, and to Parañaque. Yan lang po ang ido-drawing ninyo. Okay? Yan lang po. Ha? Kasi marami pa rin naguguluhan. For example, sir, paano po pala? Ako po ay nangungupahan lang. Okay. So, yung sketch map ninyo, doon po kayo kumuha ng, okay, ng inyong sketch map kung saan kayo nakatira presently and to regional office. Ayan po ha. So, sir, paano po pala? Ayan pa, may tanong pa po. Paano po pala mabibisita ng community check yung aking tinitirhan at ako'y nandito? Huwag po kayong mag-alala. Okay? For example, kayo ay nangungupahan dito, kayo taga Region 8. Okay? Papas the word, syempre kayo. Bibisitahin pa rin po ang inyong permanent address. Okay? Kaya nga sa may inyong background check, no, background investigation is dalawa po yun. Present and permanent address yung ilalagay ninyo. Okay? Pero kung wala naman kayong permanent, o kung yung permanent ninyo ay doon na kayo mismo nakatira, hindi na po kailangan, no, na O, same lang din. Pipilapan ninyo is present. Lagay pa rin ninyo yung inyong address doon sa permanent. Same lang. Ayan, ha. Okay, maliwanag po tayo doon sa sketch map. And then, ayun mga partners, kung itatanong ninyo kung ano nga ba ang ginagawa sa background investigation ay confidential po. Okay? So dito in this video na to, para ma-aware ko lang kayo na meron pong sketch map na nagaganap o kayong gagawin. Okay? Compliance ninyo yan, ha? Sa last page po ninyo yan. Sa last page ng inyong pag-a-apply o proseso sa inyong pag-a-apply. Last page po ito, itong background check, no? So, kung hindi po maayos, no, yung inyong pagkakadrawing ay baka kayo ay ma-delay. No, marami pong case niyan. Bakit po? Kasi yun nga sinasabi ko, looban, kadalasan hindi nakikita yung lugar ninyo. Kaya minsan nahihirapan yung mga bibisitang personnel sa inyong lugar o yung mag-check sa inyong community. No, minsan sunod na araw na lang kasi hindi pa makikita. No, dapat detalyado yung ating sketch map. Okay? So, shout out sa mga madaling makita yung tinitirhan o yung lugar sa Google Map, no? Shout out sa inyo mga kapartners na yun. Ayun. Okay. So, no, okay. So, naway nabigyan ko na naman kayo ng isang informative video and tips sa mga aspiring applicant, ha? Okay? So, ulitin ko ulit, no? Required at mandatory po ang paggawa ng drawing sketch map. Okay, doon sa Google Map, pwede nyo ilakip, pwedeng dalawa para may comparison yung bureau sa inyong sketch map o sa inyong tirahan. Ayan po. Okay. So, by the way, marami pa nagtatanong kung ongoing pa rin po yung ating pagtanggap sa folder for 2021 quota. Ang sagot ko po ay yes, no? Until I'm not sure kung aabot pa ito ng March 2024. Okay? So, ngayon pa lang po, this December ay ongoing pa rin po ang pagtanggap ng folder sa bawat regional office, bawat region. Okay? So, ulitin ko ulit, hindi po pare-parehas ang quota. Pero nationwide is 2,000 quota. Pero pagdating sa mga region is hindi po pare-parehas ang quota. Merong 200 lang, merong sa amin dito is 300 plus sa NCR. Okay, sa Region 4, I don't know kung I think 200 plus o 300 din po sila. Other region, 100 plus, 200 plus. Yan po ang kinukuha na quota, no? Kabuuan nationwide in the Philippines is 2,000 applicants po ang kailangan ng BJMP. Okay? So, by the way, kung meron po ulit kayong katanungan ay agad-agad po nating sasagutin sa comment section. Okay? So, mag-comment lang po kayo kung meron pa po akong hindi na ipaliwanag regarding sa sketch map. Okay? So, comment below. Agad-agad naman po ay sasagutin natin kapag nakita ko naman na nag-pop out sa aking phone. Okay? So, shout out sa mga nasagot kong katanungan, no, naway naging makabuluhan sa inyo yung aking pagsagot, no, sa inyong mga inquiry, sa inyong mga question regarding sa pag-apply o sa pagpoproseso, sa pag-apply ninyo, mapa-PNP man, mapa-BJMP or mapa-BFP. Okay? So, ang advice ko lang sa inyo ay tuloy-tuloy lang po. Okay? Always think positive at huwag niyong kakalimutan yung diskarte, ha, sa mga aspiring applicant natin. Diskarte is the key. Okay? Ba't ko nasabi po yun ulit? Kasi lahat po na nag-a-apply ay meron talino, meron galing, no? Nagkakatalo na lang po sa diskarte and technique. Okay? So, sa diskarte and technique, nasa sa tao na po yun kung paano niya gagawin yun. Kanya-kanya po tayong diskarte sa buhay. Ika nga nila, no? Sabi nga sa mga social media, diploma plus diskarte, success. The result is success. Okay? So, ayan po. Okay, kung tatanungin niyo po kung ano mga diskarte, marami pong diskarte para makapasok sa bureau. Okay? Kasi ang talino, ang galing, nandyan na tayo. Meron na, nasa tao na yan. Nasa atin na. Kaya nga tayo nandyan na sa posisyon na yan. Okay, dahil meron tayo niyan. Okay? So, diskarte is the key, ha? Okay, mga aspiring applicant. Okay, uulitin ko ulit sa mga may inquiry na hindi ko na ipaliwanag dito sa aking video. Free to comment. Okay, agad-agad po nating sasagutin yan sa abot ng aking kaalaman. Okay? Ulitin ko sa abot ng aking kaalaman. Okay? Pipilitin natin yan sagutin. And then, sa mga tinatamad naman panoorin yung mga videos, no? Is pwede po kayo mag-search sa Google. Free, okay? Sa Google. Marami po yan. Mag-search lang kayo, basahin lang ninyo kung ano yung inquiry ninyo. Ang Google po ay complete information, no? Search nyo lang dito sa BJMP, bjmp.gov.ph. Andun din po mga requirements, lumalabas po doon para dagdag kaalaman and information sa inyo. Okay, so by the way, hanggang dito na lang po yung ating video. Naway nabigyan ko na naman po kayo ng isang, no, informative tips, okay, para sa inyong pag-a-apply. Okay, sa mga aspiring applicant natin dyan at sa mga nangangarap na makapasok sa ating bureau ay ituloy-tuloy nyo lang po yan. Sa mga retaker, okay, tuloy nyo lang yan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Okay, may purpose si God kung bakit tayo na-failed. Hindi habang buhay is mag-failed tayo. Samahan ninyo ng kilos, gawa at diskarte.
Okay? So huwag kayong mawala ng pag-asa dahil ako man ay ilang beses na ako na-retake sa PNP. At dito tayo pinalad sa BJMP. Okay? So hanggang dito na lang po yung ating video mga kapartners. At syempre lagi ko sinasabi sa inyo, always think positive, magtiwala sa sarili, magtiwala sa itaas. Okay? At diskarte sa buhay. Okay? At lagi ko sinasabi, saludo.